Galing sa trabaho, galing na namalengke. Ayan pala si misis ko. Shoutout sa'yo, yan. Kahit na Valentine's yan, araw-araw, alam mo naman, araw-araw ay pagmamahal. Yan, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Ano? Love you. I love you always. Love you, Mama Chup Chup. Binili kong chocolate. Tinanggal ko na yung dalawa, ano, yung dyan. Yan, tignan mo muna. Ayan, yung sa ano, yan, yan. Tignan mo muna yung iba. Ay. Yan. Tignan mo muna. Yan.
Kanino mu bie ini?
Na?
Kanino mu bie?
Sa'yo na lang mga yan. Sa'yo na lang. <laughs> Ano? Ang sabi mo kanyan? Thank you. Puro ka thank you. Na, saguli, mamayad ku pa keka ne. Kasi, etang ati pung kurete. O yan, flower. Flower for you. Chop suey ko.